So, ayan, nasa part two na tayo. So, ayan. Ikikwento ko na sa inyo guys yung sinasabi ko for awareness. Awareness to sa mga nagbi-business, ano. So, lalo na sa mga nag-start pa lang. So, ako talaga kasi nag-start pa lang ako at saka uh, feeling close talaga ako sa mga staff ko. Pero, hindi natin alam yung tumatakbo sa mga isip nila. So, ayan. So, kailangan alerto kayo ng bonggang-bongga. So, yun na nga, tinalakay ko na sa inyo, ano, yung paano ako mag-hire ng staff. So, nasa part one to, ito ay part two. So, ngayon, kwento ko sa inyo yung staff, sang staff ko. So, mayroon akong, nag-open ako ng second branch ko. So, ayan. So, doon ko siya na talaga. And then, na-interview ko yun. Ganun din yung, yun yung interview ko sa kanila. Ano. So, and then, umokay naman siya doon sa ano. And then, sixty forty yung pinili niya. Which is yun, sagot niya yung ano, yung, yung, ano tawag nito, yung sa, ano niya, benefits niya. So, by the way pala guys, ay, next time na pala yun, i-ano ko. So, ito na doon naman tayo. So, ayun na nga. So, nung medyo matagal na siya sa akin, mga three months na ganyan, three months. Siyempre, hindi naman mabubuhay yung isang salon o parlor na mag-isa lang. So, siyempre, may kapartner siya yan. So, halos nakakaaway niya yung mga, ano niya, um, nakakapartner niya. Halos lahat yata walang nakaligtas. Ayun. Pero pag nandun naman ako, actually, um, okay naman. Kahit which, kahit nga mayroong yung mga kapitbahay na, ano namin, uh, mayroong mga ano, um, mga, tawag ito, yung mga staff din sa kabilang, ano, um, establishment, yung mga ganon. Naririnig yung mga away-away ganyan. And then, kahit nung nirewan ko yung C C T V ganon, actually, next, eh, inano ko naman siya, inaksyonan ko naman siya before. Pero hindi talaga, um, ayun, palaaway talaga siya sa mga ano niya. So, pero pagdating sa akin, napakabait naman niya, gano'n, no? Magalang naman siya, gano'n sa akin, ng ganyan. So, respetado naman siya. Then, nagkaroon ng ano, the improvement yung salon. So, inilipat ko siya sa mas medyo malaki, ganyan. So, siyempre, marami, doon pala sa una pa lang, doon sa medyo maliit pa yung ikalawa kong branch, medyo dalawa na yung nakakaaway niya pala doon. Then, binalik ko doon sa ano, doon sa, ay, you know, nilipat ko doon sa medyo malaki siya. So, which is, madami ng staff na kailangan doon. So, bali, anim na hydraulic chair na yung, ano, ang nakalagay doon. And then, meron pang dalawang manicure area na, ma, ano, yung mga Asian chair. Then, may waiting area. So, malaki talaga siya. Nasa sixty square meter yung, ano, yung sukat ng ano. So, yun na nga guys. So, halos lahat doon nag... Ay, bali, bali pala guys. Yun nga. Nung ano, nung mga two months yata siya ganun. Sabi ko nga, inano ko, in-explain ko sa kanya yung ano, yung, medyo malabo yung kwento natin, pero sabayan nyo lang, ano, magigets nyo na laman yan. So, ayun, nagpaalam siya, siyempre, asikasuhin niya yung, ano niya, yung S S niya. So, pinayagan natin, siyempre, of course. So, yung nasikaso niya na, okay na. Then, pagka one month noon, nagpaalam siya sa akin, nag, ano siya, nag, tawag nito, Nagpaalam siya sa akin, maghuhulog daw siya ng S S S niya. So, siyempre, pinayagan natin kasi maghuhulog siya. Doon pa nga eh, pupunta. Pwede naman. Pero pwede naman, alam ko, pwede na ngayon siya i-online. So, every month noon, mga ilang month siya nagpapaalam, gano'n, naghuhulog siya ng S S S. So, yun. Alam ko naghuhulog siya ganyan. So, di ko, ano na, darating ang araw, magkakaroon akong problema doon, ano. So, yun na nga, nilipat ko na doon sa malaki. So, halos doon nagkakaaway-away sila ng bonggang-bongga, ganyan. Halos lahat ng staff ko nakakaaway niya. So, kasi talaga, ina-, inaaway niya talaga ng bonggang-bongga. So, actually nga, na-report na din siya sa ano, uh, pigpa-blotter pala sa barangay. So, actually, napaka, ano, napaka, ano na, ano yung, ano, yung pangyayari. Medyo mahirap na siya ihan, ano. So, buti na lang, nag, ano siya, nag, kusa siya na medyo maglaylo muna siya noon. Hindi nag, ano siya, nag-resign siya noon sa akin. So, ayan na, ayun na. So, as in talaga, kahit, as in, nagdadabog talaga siya noon sa parlor ko. So, ayan. So, ito na guys. So, siyempre, mal, ano to, medyo madaming chika to, ano. Basta maraming away-away, ganun, chichira, chichira, ganun, ganun. So, hindi na natin siya pangalanan, ano. So, ito ay, ano lang to, for sharing lang siya. So, ayan. And then, yun na nga guys. I think, ano na, uh, part three natin yung ano, so, kasi medyo mahaba na yung video. I-part three na lang natin. So, ayan. Bye-bye. See you on part three.